6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings. Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
at fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Martes.
Below average na bilang ng mga dadaang bagyo asahan ngayong taon ayon sa PAGASA.
DOJ nilinaw na wala pa silang natatanggap na arrest warrant mula sa ICC para kay dating Pangulong Duterte.
Tatlong transport security personnel na sangkot sa umano'y tanim-bala incident sa NAIA, sinibak sa pwesto.
8 pisong bawas presyo sa produktong petrolyo asahan ngayong linggo.
At Comelec, bineberipika ang ulat ng vote buying sa isang Hong Kong campaign rally.
NewsLight.
Magandang umaga po, Pilipinas. Ngayon po ay Martes, March 11, 2025. At kami po ang inyong lightmate sa maghahatid sa inyo ng 30 minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
NewsLight.
Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, asahan po ang pagdaan ng 16 hanggang 19 na bagyo sa bansa para sa taong 2025. Ayon kay PAGASA spokesperson and Assistant Weather Services Chief Ana Lisa Solis, ang bilang na ito'y below average. Batay po sa climatological regular at bagamat may La Nina alert, nilinaw po ng PAGASA spokesperson na patungo ang bansa sa ENSO o yung El Nino Southern Oscillation Neutral Condition. Sa ganitong sitwasyon, nasa 19 hanggang 20 o 20 po ang inaasahang bagyo. Dagdag pa niya, mayroong downtrend ng mga bilang ng bagyo sa nagdaang 65 years. Less intense naman ang dry season na mararanasan ngayong taon kumpara noong 2024.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Hindi pa rin malinaw sa ngayon kung mayroon ngang warrant of arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa International Criminal Court. Ito ay matapos pabulaanan ng isa pang ahensya na may natanggap na silang warrant mula sa ICC. Alamin ang kabuuang detalye hinggil dyan kay Miko Agustina. Miko.
Kung saan nilinaw nga ng Department of Justice na wala pa silang natatanggap na kahit anong warrant mula sa ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Wala rin naman ng kahit anong subpoena ang inilabas sa mga lokal na korte o ng mismong DOJ laban sa dating Pangulo. Ayon kay Justice Spokesperson Mico Clavano, kung totoo man, unang dapat makatanggap nito mula sa ICC at International Criminal Police Organization o Interpol upang huliin si Duterte ang National Central Bureau na kinabibilangan ng Pambansang Kapulisan, National Bureau of Investigation at ang Bureau of Immigration. Samantala, hindi pa naglalabas ng formal na komento ang ICC Office of the Prosecutor dito, ngunit sinabing mahalaga sa kanilang confidentiality ng naturang kaso. Matatanda ang sinabi ng pamahalaan na handa sila sakaling hingin ng Interpol ang kanilang tulong upang hulihin ang dating Pangulo. Nico Agustin, Newslight.
Salamat sa detalye ng ulat, Miko.
Newslight.
Samantala, handa pong sumunod sa proseso ang Philippine National Police o PNP sakaling humingi ng tulong ang Interpol kaugnay ng posibleng arrest warrant ng International Criminal Court o ICC laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa tagapagsalita ng PNP na si Brigadier General Jean Fajardo, may obligasyon ng Pilipinas bilang miyembro ng Interpol na sumunod sa mga kahilingan nito. Nilinaw din ni Fajardo na hindi agad arrest warrant ang ilalabas sa Interpol kung hindi notice ang aalertuhin nito ang mga bansa kabilang ang Pilipinas tungkol sa estado ni Duterte sa ICC. Gayunman, wala pang kumpirmadong impormasyon tungkol sa umano'y arrest warrant laban kay Duterte at wala rin anumang mandatong arestuhin mula sa lokal na korte.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Sinibak sa pwesto ang tatlong tauhan ng Office of Transport Security sa NAIA matapos masangkot sa umano'y insidente ng tanim-bala. Ang biktima, isang 69 years old na babaeng pasahero na babiyahe patungong Vietnam. Ipinag-utos naman ni Transportation Security Vince Dizon ang pag-review sa security protocol sa airport nang hindi na maulit ang ganitong insidente. May report hinggil dyan ang aking partner na si Ace Cruz.
Bala? Videoan mo nga. Bala, saan dito bala? Oh. Oh, wala. Wala naman.
Cellphone video yan ng mag-inang palipad ng Vietnam mula sa NAIA Terminal 3 noong March 6. Sa post ng 69-year-old na biyaherong si Ruth Adel, malapit na sila mag-board ng eroplano nang lapitan sila ng ilang tauhan ng Office of Transportation Security o OTS. May anting-anting na baso ng bala umano sa kanyang bag na nakita sa x-ray machine. Nagtaka ang pasahero lalo't nakadaan na sila ng security screening. Dahilan para muntik nang hindi makaalis ng bansa ang mag-ina.
Sobra yung abala. Sobra yung abalang ginawa nyo.
Dahil sa insidente, sinibak na ni Transportation Secretary Vince Dizon ang tatlong OTS personnel.
No, and the appropriate investigations will be conducted and the proper administrative charges will be filed after the investigation has been conducted.
Inatasan ni Dizon ang Airport Authority at OTS na reviewhin ang kanilang security protocols. Dekada na lumipas mula nang umalingawngaw ang isyu ng tanim bala sa iba't ibang paliparan sa ating bansa. Ito yung paglalagay ng bala sa bag o mga bagahe ng sinumang pasahero mula sa iba't ibang security personnel kung saan doon sila sisitahin at doon na magsisimula ang pangingikil. Ayon sa OTS, bagamat ongoing pang investigasyon, malinaw na may lapses sa operasyon na naturang mga tauhan.
Ang sinasabi po ng ating mga personnel ay nagmamadaling kunin ng pasahero yung bagahe nila. So kahit nung may na-detect sila na mukhang basyo o bala doon sa x-ray, nung tiningnan nila, ay nakuha na nung pasahero, ay supposedly ang SOP ay doon mismo yung physical check. So may pagkukulang rin po talaga ang ating mga tao. Dahil hinabol pa po nila doon sa boarding gate at hindi po nila sigurado kung sino po yung pasahero at anong bagahe ang involved.
Personal na humingi ng paumanhin si Dizon sa pasahero na magkausap sila sa telepono.
Kami po ay nag-apologize pero kami po ay nagsasabi sa inyo na from now on, hindi ho talaga namin papayagan na may mangyaring ganito.
Binalaan naman ni Dizon ang lahat ng mga kawani na maging propesyonal sa trabaho para hindi matulad sa mga sinibak ng mga tauhan na posibleng maharap sa kasong administratibo. Maglalagay na rin ng hotline para mabilis na makapagsumbong ang mga biyahero ukol sa anumang insidente.
Ace Cruz, NewsLight.
Newslight.
Samantala, inatasan po ni Pangulong Marcos Jr. ang DOTR na magsagawa ng investigasyon hinggil sa umano'y tanim-bala scam sa NAIA. Ang karagdagang detalye sa report ni Giselle Simon. Giselle?
Ipapaimbestiga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Transportation ang umano'y muling paglitaw ng tanim-bala scam sa Ninoy Aquino International Airport ayon sa Malacanang. Sa press briefing kahapon, sinabi ni Communications Undersecretary Attorney Claire Castro na tatanggalin sa serbisyo ang sinumang mapapatunayang sangkot sa insidente. Anya, hindi ito papayagan ng Pangulo, lalo na kung turista o kapwa Pilipino ang nabiktima, kaya nararapat lang na may managot. Pagdidiin pa ni Castro, maghihintay muna ang Pangulo ng resulta ng investigasyon bago magbigay ng pahayag. Giselle Simon, NewsLight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Abiso. Trapiko.
Hindi bababa sa 31 ang sugatan matapos sa magbanggaan ang dalawang bus sa EDSA busway kagabi. Bumangga umano ang bus sa likuran ng isa pang bus habang nakapila ito sa busway para magsakay sana ng pasahero. Depensa ng driver na sumalpok na bus, nawalan umano siya ng brake. 8 ang sugatan sa unahang bus habang 23 naman ang sugatan sa sumalpok na bus. Agad namang rumesponde ang emergency response team sa insidente.
Presyo ng petrolyo.
Good news po para sa ating mga motorista, epektibo na ang bawas presyo sa produktong petrolyo. Batay po sa nilabas sa presyo ng DOE, may tapyas na 1 peso and 70 centavos sa kada litro ng gasolina, 1 peso and 80 centavos naman sa kada litro ng kerosene, habang 90 centavos naman ang bawas sa kada litro ng diesel. Ayon po sa DOE, dulot ito ng pagtaas ng produksyon ng mga bansang may langis pagsapit po ng Abril, maging ang issue sa kalakal sa US, China, Mexico at Canada.
Bantay Boto 2025.
Inaalam na ng Commission on Elections sa COMELEC kung may katotohanan ba ang alegasyon ng vote buying sa isang campaign rally na ginanap sa Hong Kong. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nakatanggap sila ng mga ulat na inalukan ng 200 Hong Kong dollar sa mga dumalo sa naturang political rally upang iboto ang lahat ng mga nasa senatorial slate nito. Dagdag ni Garcia, nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa konsulado ng Hong Kong upang maberipika ang mga ulat. Hinimok naman niya na magsumbong ang mga dumalo kung nasaksihan ang di umano'y vote buying na naganap.
Sa kasalukuyan, may mga OFW sa Hong Kong ang nagkomento sa mga alegasyon at sinabing isang insulto ang paratang lalo't hindi sila pipila ng mahaba at maghihintay sa labas ng stadium para lamang masaksihan si FPRRD dahil lamang sa pera. Nauna namang sinabi ni VP Sara Duterte sa Hong Kong na ang pagbibigay ng ayuda ng mga kandidato sa Pilipinas ang harap-harapang vote buying na nangyayari sa bansa.
Newsline.
Aprobado na po ng Budget Department ang pondo nagkakahalagang 2.7 billion pesos sa Comelec para sa 2025 Bangsamoro Elections. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, kabilang sa mga idinagdag na pondo ay para sa tinaasang honoraria ng mga guro na magsisilbing electoral board members at dagdag pondo sa pagkuha ng iba pang tauhan. Sinabi rin po ng DBM na kukunin ang inaprobahang pondo mula sa tinatawag na unobligated funds ng Comelec mula 2024 budget. Magugunitang pinirmahan ni PBBM ang batas na nagpapaliban sa naturang eleksyon mula Mayo papuntang Oktubre at 13 ngayong taon.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Itinalaga si Department of Information and Communications Technology o DICT Undersecretary Paul Mercado bilang Officer in Charge ng ahensya ayon sa Malacanang nito pong Lunes. Inanunsyo ni Communications Undersecretary Claire Castro ang appointment sa pamamagitan ng isang text message sa mga mamamahayag. Si Mercado na dating Undersecretary for Special Concerns ang hahawak sa DICT matapos magbitiw sa pwesto si Secretary Ivan John Uy. Wala pang ibinigay na karagdagang detalye ang Malacanang tungkol sa pagbibitiw ni Uy at ang bagong tungkulin ni Mercado.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nanawagan naman ng dialogo sa pagitan ng DENR at developer ng Masungi Georeserve ang ilang opisyal ng pamahalaan. Kaugnay po yan ang napipintong pagpapalaya sa developer ng Masungi Georeserve na Blue Star Construction Development Corporation. Ang dahilan sa report ni Jomar Villanueva. Jomar.
Eh, sinabi nga ni Quezon City Mayor Joy Belmonte na dapat munang magkaroon ng dialogo sa pagitan ng Department of Environment and Natural Resources at Blue Star hinggil sa development ng Masungi Georeserve sa Rizal. Ayon kay Mayor Joy, simbolo ang Masungi ng pagtutulungan ng mga komunidad at grupo para manatiling buhay at lumalago ang kalikasan doon. Kasunod yan ng pagkansela ng DENR ng kontrata nito sa Blue Star na naatasang mag-develop ng Masungi mula noong 2002. Ayon kasi sa DENR, hindi legal ang kontrata dahil hindi dumaan sa bidding process. Pero ayon kay Senator Nancy Binay, dapat na magharap-harap ang DENR, Blue Star, kasama ang Bureau of Corrections at Department of Tourism. Aapila si Binay kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para makapagdialogo ang mga ahensya at Blue Star. Para kasi sa senadora, walang kakayahan ng DENR para saluhin ang mga inisyatiba at responsibilidad ng Blue Star sa pagdevelop ng Masungi.
Ito rin ang panawagan ng ilang environmental groups gaya ng Panatang Luntian. Ayon sa grupo, 24% na lang ang mga kagubatan sa buong Pilipinas, batay sa tala ng Forest Management Bureau, bagay na mababawasan pa kung mapapabayaan ang Masungi. Jomar Villanueva, NewsLight.
Basta ang malinaw, Jomar Light Maze, ay dapat talagang pangalagaan itong Masungi Georeserve, pati yung ating mga kagubatan sa ating bansa. Maraming salamat, Jomar Villanueva.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Nasabat ng Bureau of Customs sa BOC ang tinatayang 29 million pesos na halaga ng hinihinalang marijuana at cash oil o kush oil na itinago sa dalawang malalaking kahon sa Manila International Container Port. Ayon sa BOC Customs Intelligence and Investigation Service o CIIS, ang mga kahon na idineklarang naglalaman ng gamit sa bahay at personal na ari-arian ay mula Canada at nakatakdang ipadala sa isang tirahan sa General Trias, Cavite. Sinabi ni CIIS Director Vernie Enciso na isinailalim sa 100% physical examination ang mga laman ng kahon at natagpuan ang 20,990 grams ng kush at isang litro ng hinihinalang kush oil. Kinondena ni BOC Commissioner Bien Rubio ang paggamit ng balikbayan boxes sa smuggling ng iligal na droga. Aniya, isang malaking insulto ito sa mga OFW na nagpapadala ng mga kahon sa kanilang pamilya.
Balitang Viral.
Viral po, nahanap na ngayon ng Highway Patrol Group o HPG Central Visayas ang isang vlogger na nagkunwaring umanong kuhol habang gumagapang sa gitna po ng highway sa Consolacion sa Cebu. Sa inilabas niyang video, nakakostume siyang berdeng kuhol at humilata sa daan habang may dumadaang sasakyan. Ayon naman kay HPG 7 Chief Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, delikado ito at nakakaabala sa publiko. Depensa man naman po ng vlogger, gumamit lang siya ng sound effects at inantabayanan ng tamang timing ng trapiko. Babala po ng PNP, maaari siyang kasuhan dahil sa kanyang ginawa. Humingi naman po siya ng paumanhin dahil nga sa kanyang pagkaabala.
Balitang Abroad.
Nakikipagtulungan ang kilalang American Space Tech Company na SpaceX sa Pilipinas upang palawakin ang satellite broadband access sa bansa. Nakipagpulong sa Department of Trade and Industry o DTI Secretary Maria Cristina Roque sa mga opisyal ng SpaceX sa Hawthorne, California upang talakayin ang pagpapabuti ng internet connectivity.
digital learning at e-government services. Ayon kay Roque, mahalaga ang teknolohiyang dala ng Starlink upang matiyak na kahit ang pinakamalayong lugar sa bansa ay magkakaroon ng mabilis at maaasahang internet. Sa ngayon, mahigit 100,000 na ang Starlink subscribers sa Pilipinas at may 13 ground gateway sites na nagbibigay ng koneksyon sa mga lugar na walang fiber infrastructure. Binigyan diin din ng DTI ang mga hakbang ng gobyerno upang makahikayat ng mas maraming high-tech investment sa bansa.
Newslight.
Samantala, formal po binuksan ng Armed Forces of the Philippines at Canada ang Chaplain Resiliency Development Course itong Lunes na layong palakasin ang ugnayang militar ng dalawang bansa. Ayon kay AFP-PIO Chief Colonel Xerxes Trinidad, dinaluhan ng matataas na opisyal mula sa Pilipinas at Canada ang pagbubukas ng programa at tatagal ang kurso hanggang March 21 sa ilalim po ng pagtuturo ng Canadian Directorate of Military Training and Cooperation. Layon nitong pahusayin ang kakayahan ng mga chaplain mula sa iba't ibang denominasyon sa bansa sa pamamagitan naman ng pagsasanay sa Royal Canadian Chaplain Service. Dagdag pa ni Trinidad, ang ganitong klase po ng programa ay makatutulong sa AFP na mas palakasin ang suporta sa loob ng militar.
Newslight.
Nagsabi si US Secretary of State Marco Rubio na kinansela ng Estados Unidos ang 83% ng mga programa sa US Agency for International Development o USAID. Ito ay kasunod ng utos sa President Donald Trump na magkaroon ng paghihintay sa lahat ng tulong panlabas ng US. Ayon kay Rubio, ang mga kinanselang kontrata ay umuubos ng halos 10 bilyong dolyar na hindi direktang nakaapekto sa interes ng US. Kasunod nito, kinansela na rin ang 92% na pondo ng USAID na nagsusustento sa emergency program sa iba't ibang bansa.
Sports Light.
Sports Light po tayo. Sasabak si Pinoy pole vaulter world number 4 EJ Obiena sa isang world-class pole vault competition ngayong pong Huwebes, March 13. Makakasama si Obiena ang ilang magagaling na pole vaulter sa mundo gaya po ni world number 1 Mondo Duplantis sa 2025 Mondo Classics sa Sweden. Ito na rin ang huling indoor event ni Obiena matapos itong inanunsyo na mag-focus na ito sa outdoor season kabilang ang tatlong major events sa Asia, ang Asian Championships at World Outdoor Championships. Magsisilbi po ang qualifying round ng naturang event para sa World Indoor Championship na hindi naman pinalad na mapasok si Obiena.
Good news, good vibes.
Oy!
Oy, naka-good news na tayo, partner, ha? Good vibes ang sibling energy ng aso't pusa sa isang viral na video dahil sa love-hate relationship na kanilang ipinakita. Kung sa umaga kasi ay puro away lang at kulitan ang ginagawa nila, sa pagtulong naman ay paya o pagtulog ay payapa silang magkayakap na para bang hindi nag-away. Ang chaotic pero sweet nilang interactions ay kinaaliwan ng maraming netizens. Sabi ng iba, halatang laro lang ang kulitan at mukhang love naman talaga nila ang isa't isa.
Wow, love-hate relationship partner ng fur babies.
Yes. Ay, para talaga silang magkapatid, ano, partner.
<laughs>
Nakakatuwa naman.
Kaya nga eh. At nakayakap pa talaga tong aso, ano?
So true.
<laughs> Eh, siyempre, panigurado po natutuwa rin ating mga live viewers na sina Pastor Ponce Bunhan, Kuya Tim Bondesto, Sylvia Handa, at siyempre si Ma'am Jotan, si Ma'am Nita Casaw, Anbisa Silva Reyes, Mirna Habat, Vivian Sarmiento, at marami pang iba.
Good morning. Good morning po sa inyong lahat.
Morning!
Happy, happy watching. At yan na nga po mga nakalap na balita po ng Newslight para po sa ating Talata of the Day. Matatagpuan po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 1, versikulo 12. Pinagpala ang taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos niyang malampasan ang pagsubok, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Manatili po nakatutok para po sa Bangon na Pilipinas dito lamang po sa Light TV Radio. Mapapakinggan din kami sa DWZB 91.1 FM sa Palawan at sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa ating Facebook page na Light TV, God's Channel of Blessings.
At syempre po, huwag niyo kakalimutan ating social media pages dahil 83,000 subscribers na po tayo sa ating facebook.com/newslighttv, maging sa ating YouTube at tiktok.com/lighttvradio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat kanang bad news, syempre may good news!
Good news!
Kami pa rin po yung Tinig Balita. Ako po si Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang Newslight.
Newslight.
Light TV Radio.
Light TV Radio.
Light TV Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng 30 minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news
At fake news, laging may
good news.
Ito ang Newslight. 6 years na tayo, Lightmates! Kaya naman, handog namin sa inyo, 6-6! 6-6 sa balitaan, 6-6 sa kwentuhan, 6-6 sa blessings. Mula Luzon, Visayas, Mindanao, and all around the world. Mas pinalakas, mas pinalawak in proclaiming good news. Light TV Radio, 6-6 sa blessings.